Ito ang dalawang madalas na pagkakamali kung bakit karamihan hindi kumikita sa online business nila. Alam mo, madali lang magsimula ng online business. Gawa ka ng page, post ka ng content, promote ng link. Pero kung hindi mo maiiwasan ang dalawang pagkakamali na to, siguradong mahihirapan kang magkaresulta. Kaya ito ang two mistakes na kailangan mong iwasan. Mistake number one, treating it like a hobby, not a business. Nagpo-post lang kapag feel nila. Walang schedule, walang consistency. Kung hobby lang ang trato mo, hobby results din ang makukuha mo. Mistake number two, selling without building trust. Diretso pitch agad, wala man lang value na binigay. Ang ending, hindi bumibili ang tao kasi hindi ka nila kilala at hindi ka nila pinagkakatiwalaan. Pag naiwasan mo ang dalawang pagkakamali na to, doon pa lang magsisimula yung real growth mo at magkaresulta sa online business mo. This is Coach Clint reminding you, a business treated like a hobby will only pay like a hobby. Follow for more tips on how to start, grow, and scale your business online.